Hello mga amigos, maayong adlaw. So ako lang mong pahibaw-on nga si among iro nga si Maggie nanganak na pod. So madugangan na sad among mga dogs ani. Ato tanawon mga amigos. Dito ka. Basa man ganyan siya Maggie. Dada. Dada, kana kana kana. Na. Na. Ora mo anak Maggie tulo. Mga anak pa ka Maggie? Ang usa na tuog may ni usa ni ipit ang usa. Hmm.